Hi guys, pahinga muna. Sobrang nakakapagod, ang init. Tigil po muna tayo sa biyahe. Ito po yung truck na ginagamit ko. Yan po, yan. Ito po isa. Bali dalawang truck po. Ito po yung hollow blocks namin. Ayan po. Ito, D four. Ay, D five po. Ito, D five. Ito naman po, D four. Yung isa po ng D four ay eighteen. Ang D five hollow blocks po ay twenty. Pahinga muna guys. Mainit. Ito naman po yung mga bakal namin guys. Bakal, yero. Yan po. Yung mga ginagamit pambahay po. Ayan po. Kompleto po. Ayan. Ayan po. Ang init guys. Dalawang driver po kami dito. Ito po yung truck na ginagamit. Ito. Ang isang puno po dito ay two three white sand po. Sa graba naman po ay two eight. Isang puno po dito. Ayan po. Deliver po kami sa mga bahay, construction supply. Ito. Alam niyo guys, nakakapagod din mag-drive sa hardware. Pero okay lang, at least ano, marangal naman guys. Para sa akin, the best ng trabaho na to, pangmatagalan. Ayan po, may biyahe na po yung isa.
May video-video baga.
Oh, oh, ito, ito.
Ito guys, pang merienda guys.
<laughs> Go.
Yan po. Oh. Comment nga kayo guys kung nakaranas kayo pagdadrive sa hardware. Kung masasabi nyo mahirap ba talaga. Thank you guys. Love you. Mama.